Pa-retire na kasi si tatay eh. Hindi, bibitawan na niya yung diocese ng Tarlac. Yun lang nakakasama ng loob sa amin.
Walang habas na pinagsasaksak si Bishop Alberto Ramento ng Iglesia Filipina Independiente sa kanyang sariling kwarto sa, sa San Sebastian Parish sa Tarlac. Ayon sa paunang investigasyon, pagnanakaw ang motibo ng mga sospek. Pero hindi ito sinang-ayunan ng pamilya ng biktima. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Ating tuklasin ang bawat pangyayari at alamin ng buong katotohanan sa karumal-dumal na pagpatay kay Bishop Alberto Ramento dito sa CrimeKlasik. Leader ng Diocese ng Aglipay o I F I, Iglesia Filipina Independiente sa Tarlac City ang setenta y nuwebe anyos na si Bishop Alberto Ramento. Isang relihiyon na tulad ng Iglesia Katoliko kung saan nakasentro ang mga tradisyon sa nasyonalismo at siyentipikong teolohiya. Kilalang tagapagtaguyod ng karapatang pantao ng mga manggagawa si Bishop Ramento.
At aming hingiin sa pamahalaan.
Ngunit noong Oktubre tres, two thousand six, pasado alas siyete ng umaga, nang magimbal ang barangay Poblacion.
Natagpuan siyang tadtad ng saksak sa dibdib at likod, duguan at nakahandusay sa sahig sa rectory ng pinagsisilbihang simbahan.
Tinext nila ako na pumunta ka rito sa simbahan, pinasok si Bishop. Pero hindi ko inaasahan na patay na siya nung mga panahong yon. Pinuntahan ko nga agad, uh, nakita ko siyang nakalug, nakalugmok na sa kanyang sala, uh, naliligo sa kanyang sariling dugo. Ngunit uh, hindi namin siya ginalaw sapagkat kailangan ng investigasyon sa kanyang pagkamatay.
Pitong taon nang nakatira sa rectory ng simbahan si Bishop Ramento at umuuwi kung minsan sa kanyang pamilya sa Cavite. Kwento ng kanyang anak na si Alberto o Altres Ramento the third, nang araw na iyon sana ay inaantay niyang umuwi ang kanyang tatay.
Pero usually kasi noon, ako yung nagda-drive sa kanya papunta. Pero sinabi niya, pagbalik ko na kasi babalik din ako bukas. Yung three na, pina, na namatay siya, dapat uuwi siya noon nung araw na yun. Hindi na nga lang nakauwi.
Bago nangyari ang karumaldumal na krimen kay Bishop Ramento, magkasama pa raw sila ni Reverend Father Gilbert Garcia. Nasabik nang bumiyahe pauwi ng Cavite.
Bago siya mamatay, ay nagkaroon ng clergy meeting the day before his death. At pauwi nga siya sana ng Cavite.
Hindi niya inakalang iyon na pala ang huling beses na makikita niyang buhay si Bishop Ramento. Ayon sa investigasyon ng Tarlac City Police Station, madaling araw nang pasukin ng mga di kilalang kalalakihan ng simbahan. Sinira ng mga sospek ang lock ng pintuan para tuluyang makapasok sa kwarto ni Bishop Ramento. Nagtamo ng tatlong saksak sa dibdib at likod si Bishop Ramento. Sugatan din ng kanyang mga kamay dahil sa panlalaban di umano sa mga sospek.
Sa medico legal report, multiple stab wound ang ikinamatay ni Father.
Malabo rin daw na may makarinig na humingi ng tulong si Bishop Ramento dahil malayo ang tinutulugan ng katiwalang si Archimedes Ferrer.
May kasama kasi siya sa likod. Pero hindi talaga, ano eh, hindi talaga makakarinig dun sa likod. Kasi dati nung natutulog ako, tinesting ko magkwarto dun sa likod ng altar. Wala ka talagang maririnig.
Yung wallet niya, nakita beside him, wala nang laman. Tapos yung mga ibang uh, kagamitan dun sa lugar, nagkalat. Initial findings ng mga investigators natin, ang motibo ay eh, pagnanakaw.
Sa investigasyon ng mga pulis, tinangay ng mga suspect ang cellphone, singsing, D V D player at laman ng wallet ni Bishop Ramento.
Meron po ba meron pa dyan na dapat ipakita sa atin para may imbestigahan natin?
Ano sir, ano sir,
Malinaw raw itong isang kaso ng robbery with homicide, kaya tinuon nila ang kanilang investigasyon sa ganitong anggulo.
cellphone at saka yung wallet.
Kaya nagsagawa ng isang ocular investigation ng Tarlac City Police.
Dun sa immediate vicinity, mga thirty meters away, merong nakitang kitchen knife na merong dugo na ang paniniwala ng ating mga investigators na ito yung ginamit na weapon sa pagpatay dito sa ating paring biktima.
Sa pag-iimbestiga ng mga otoridad, natagpuan nila si Sebastian Adona, isang street sweeper. Ikinuwento niya ang kanyang mga nakita nung araw ng paslangin si Bishop Ramento.
Kanyang nasabi na noong alas kwatro ng October three, two thousand six, meron siyang nakitang dalawang lalaki na lumabas mula doon sa likod ng Aglipayan Church kung saan nakita yung bangkay ni Father.
Ayon kay Sebastian Adona, ang dalawang lalaki na kanya nakita ay walang suot na mga tsinelas. Maaari itong maging susi sa paglutas ng kaso.
Nakita yung mga sa crime scene, yung tatlong pares na tsinelas na naiwan, possible ng mga suspects. Kasi hindi ito makilala nung caretaker kung kanino yung mga tsinelas na yon.
Agad na dinala ang testigo na si Sebastian Adona sa police station para matukoy kung sino ang mga suspect.
Dinala dito yung witness na yon at uh, ipinakita yung rag gallery ng police station. Ito yung mga suspect na previously arrested na engaged sa mga pagnanakaw.
Sa mabilis na investigasyon ng mga otoridad, malulutas nga ba agad ang kasong pagpaslang kay Bishop Alberto Ramento?
Sila ho talaga, sila ho talaga yung magnanakaw na yun. Dinawit ako nito, ma'am, oh. Ito ho talaga yung umakyat, ma'am. Eh, sir.
Sino sumaksak?
Ito po.
Sino yan?
Ma'am.
Yan talaga.
Dalawa po ma'am. Lokat pa nila ako, ma'am.
Oktubre sais, two thousand six, tatlong araw pagkatapos ng krimen, pinangalanan ng mga suspect na sina Joel Villanueva,
Joel Villanueva at far left.
Michael Viado, at ang tinutukoy ng witness na si Sebastian Adona, na dalawang lalaking kanyang nakita noong madaling araw ay kinilalang sina Michael Quitalig at Raymond Perez.
So our uh, police operatives uh, went to Arayat and arrested uh, alias Bembol at eleven thirty p m last night.
Binackground check itong grupo ni Michael Quitalig at lumabas dun sa background investigation at saka dun sa mga criminal records nila.
Revelation of uh, Bembol.
Meron silang mga previous cases tungkol sa pagnanakaw. Most of their members ay tinatawag na dagis palengke o kaya yung mga magnanakaw dun sa may palengke.
Si Michael Quitalig o Bembol, twenty-one anyos, nakulong na dahil sa pagnanakaw at ang sinasabing leader ng grupo. Sina Raymond Perez alias Raymond Tagalog, nineteen anyos, Michael Viado alias Ponga, thirty anyos, at Joel Villanueva alias Bakbak ay pare-parehong may record ng kasong pagnanakaw. Pero sa kabila ng mabilis na pagkakalutas ng kaso, hindi kumbinsido ang pamilya ni Bishop Ramento at ang Iglesia Filipina Independiente sa resulta ng investigasyon.
Unang-una kaya hindi kami naniniwala. Nung dumating kami ng Tarlac, wala miski isang pulis na naglumapit sa amin. Hindi sila nagtanong kung may kaaway si tatay. Hinahanap talaga nila lahat ng motibo eh, na robbery with homicide yun. Yun na kaagad ang findings nila. Kaya paano kung paano ako maniniwala? Tapos sila rin ang nagdemanda.
Dagdag pa ni Father Gilbert Garcia, Diocese of Tarlac ng I F I, wala namang masyadong gamit sa loob ng rectory. Naniniwala silang hindi simpleng robbery with homicide na nangyari kay Bishop Ramento.
Nung nag-conduct ang Karapatan National, isang human rights advocate na non-government, nag-conduct sila ng investigation, ay hindi siya Uh, isang simpleng krimen na may pagnanakaw at pagpaslang lamang. Kundi ito ay isang totoong pagpaslang sa isang tao na mayroong involvement sa mga social issues na nagaganap sa ating bayan, partikular sa probinsya ng Tarlac. Sapagkat doon sa investigation na kinandak ng Karapatan National, lumalabas doon na yung fatal na saksak niya dito sa dibdib, ayun ang unang saksak na tinamo ni Bishop Ramento habang siya'y natutulog. Taliwas doon sa investigasyon ng P N P na siya ay nanlaban doon sa kanyang uh, pagkamatay.
Pero agad naman itong itinanggi ng Tarlac City Police at sinigurong tama ang kanilang investigasyon. Kilala kasi ang grupo nila Quitalig sa buong Tarlac sa kanilang pagnanakaw. At pangatlong beses na raw itong nakapagnakaw sa naturang simbahan.
Isang assessment din iyan, ano? Dahil itong biktima natin ay isang Aglipayan priest. Kung ano man yung, siguro kung ano man yung nangyaring masama, hindi na nila inireport sa police upang ito ay file ng kaso. Marahil ay dun sa level niya, pinatawad niya agad sila, or baka ipinanalangin niya sila na magbago. Ngunit dun sa pangatlong pagkakataon na sa, sa hindi niya inaakala, inulit pa nila ito at uh, naging sanhi nga ng kanyang pagkakadisgrasya.
Bukod sa testigong tumukoy kay Michael Quitalig at Raymond Perez, naging susi rin sa paglutas ng kaso ang mga ninakaw ng mga personal na gamit ni Bishop Ramento.
Ngayon, itong breakthrough nito, nitong pagka-aresto nitong mga salarin, kaya kumbinsido ang pulis at uh, hanggang ngayon, nakakulong pa rin yung mga suspect at patuloy na nililitis, no? Malakas ang ating ebidensya laban sa kanila. Kasi yung mismong singsing ni Father Ramento na nawala, na may pangalan pa niya, ay na-recover. Recover yung D V D player na nawala doon sa church niya, yung, yung camera, yung ibang personal na gamit niya na-recover dahil dito sa mga suspect na nahuli.
Nakuha ang mga personal na gamit ni Bishop Ramento mula sa mga pinagbentahan ng mga sospek. Nagbigay rin ng mga salaysay ang mga taong pinagbentahan na nagpapatunay na ang grupo ni Quitalig ang nagdala sa kanila ng mga gamit ni Bishop. Maging ang ilang kamag-anak na mismo mga sospek ay nagkusang nagbigay ng salaysay para makatulong sa investigasyon.
Tungkol po sa kaso ni Bishop.
Makasiguro po ba kayo?
Meron po kasi siyang kasama po siya doon. Kaya lang natatakot.
Para sa Tarlac City Police Station, tapos na ang kaso ni Bishop Alberto Ramento, pero hindi kailanman naniwala ang pamilya at pamunuan ng I F I na isa itong kaso ng robbery with homicide, kundi extrajudicial killing.
Sila rin ang nagdemanda. Hindi kami nagdemanda. Wala miski isa hanggang nailibing si tatay. Na hanggang ngayon, walang kumausap sa aming pulis. Walang, walang miski isa na para sabihin na, ganito ba talaga? May kaaway ba tatay mo? Hanggang ngayon, six years na, wala pa rin. Ayun. Kaya paano kami maniniwala? Tsaka masyadong malinis yung katawan ni tatay para paniwalaan ko yung ano.
Kilalang masugid na nagtataguyod ng karapatang pantao ng mga manggagawa si Bishop Alberto Ramento. Ito nga ba ang dahilan ng kanyang pagkakapaslang?
Po, ayan po yung ulam. Kuha na lang po kayo doon sa...
Naging aktibo si Bishop sa pakikipaglaban ng karapatang pantao ng mahihirap, lalo na ng mga manggagawa. Kwento ni Altres, bata pa lang silang limang magkakapatid, ay aktibo na sa pakikipaglaban para sa karapatang pantao ang kanilang tatay.
Matagal na niyang ginagawa yan kahit na ano. Kasi natandaan ko na na mga, mga pinapaalis sa amin na squatter noon. Siya yung pumigil nun sa pagpapagiba hanggang maging community na siya.
Si Bishop Ramento ay batay sa mga nabasa ko at pagkakilala ko sa kanya, ay isang tao ng karapatang, uh, isang ad- advocate ng human rights, peace, and justice. Ay isa na siya sa mga board member ng Workers Alliance uh, doon sa Cavite. At siya ang pangunahing personalidad na nangunguna sa mga ipinaglalaban ng mga manggagawa, partikular doon sa E P S A.
Aktibo rin siya sa mga pagkilos na ginagawa ng I F I sa Maynila. Marami raw tinulungan ng mga bishop ng manggagawa si Bishop Ramento.
Tumulong din siya sa mga manggagawa ng Philippine Rabbit na nasa Tarlac City, na one of the oldest uh, bus station sa Pilipinas. So naging matagumpay din yung laban ng mga manggagawa sa Philippine Rabbit.
Hindi, naniniwala na, naniwala na rin ako kagad kasi expected na namin yan kasi kahit mag nagkukwentuhan kami, expected namin na mamamatay talaga si tatay.
Kahit ano raw ang ebidensyang hinarap ng mga otoridad, naniniwala pa rin ang mga pamilya at pamunuan ng I F I na pinatay si Bishop Ramento dahil sa away politika o extrajudicial killing. Dagdag ni Altres, hindi man marinig ng katiwala ng simbahan ang nangyari sa rectory. Imposibleng walang ibang nakita sa mga sospek na pumasok sa loob ng simbahan. Mataong lugar daw kasi ang Guevara Street. Hinala nila ay matagal ng pinlano ang ginawang pagpatay kay Bishop Ramento. Paniwala pa nila, hindi rin totoong pagnanakaw ang ginawa noong dalawang beses na pinasok ang simbahan.
Kasi nagsisimula na yun yung parang pinapasok siya ng gabi yata, parang ganun, pero wala namang kinukuha. Parang binubuksan lang. Magugulat si tatay na nakabukas.
Ang mga ebidensyang nakalap daw ng mga pulis na gamit ni Bishop Ramento ay matagal nang nawawala.
Nakakapagtaka na para pinag-produce kayo ng nag-produce ng mga dati nang nawawala. Kaya, eh, paano ko kayo paninulaan? Tapos yun nga, sila nga nagdemanda, yun, walang katanong-tanong. Kaya nakakagulat talaga.
Malamang siguro kung mahina yung ebidensya, siguro noon pa na-dismiss na ito at uh, pinalaya na itong mga nakakulong na sinasabing kung fall guy ang mga ito. Ngunit hanggang ngayon nandoon sila at uh, nililitis pa rin.
Isa pa raw ay pinagtataka ng pamilya Ramento ay ang pagtuturoan ng mga sospek. Bagamat tinuro ng mga bata sakaling tumitigil sa harap ng simbahan si Michael Quitalig, hindi pa rin daw maalis sa isip ni Altres ang sinasabi ng mga sospek na meron pa silang isang kasama na hindi kilala ng iba.
Parang may nagtuturoan sila, may meron pang pang isang, isang tao pa. So isa sa kanila ang may, may kasama na hindi nila kakilala. Kaya iniisip ko, hindi ko naman kasi tinatanggal din na maaaring ginamit lang sila para makapasok sa loob ng bahay.
Makalipas ang anim na taon, patuloy pa rin nililitis ang kasong pagpatay kay Bishop Ramento. Sinampa ng kasong robbery with homicide sina Michael Quitalig, Raymond Perez, Joel Villanueva at Michael Viado at kasalukuyang nakapiit sa Tarlac City Jail.
Ngunit ang pamilya Ramento at pamunuan ng I F I umaasang mag-iiba ang gulong ng investigasyon.
Hinihintay lang naman namin kasing matapos yung kaso kasi sabi nila, hindi daw pwedeng magdemanda ng pareho eh. Kaya yun ang nakakagulat doon na parang dinidelay din nila, hindi rin sila na-attend ng hearing eh.
Ang understanding ko sa extrajudicial killings, ang pinaka-main nito ay pagpatay ng tao, hindi pagnanakaw. Ngayon, itong mga suspect na kung saan nakakita, nakakalap tayo ng mga ebidensya at saka uh, sila ang tinuturo nitong ating mga witness, ano, hindi sila expert dun sa bagay na pagpatay o dun sa kung gagamitin sa extrajudicial killing. Ang, ang record ng mga taong nahuli natin na kinasuhan sa kasong ito ay may mga record na dati tungkol sa pagnanakaw.
Gustuin man daw nilang gawing extrajudicial killing ang isang pangkaso ay wala na rin silang magawa.
Kaya siguro nila ginawa yun. Kasi nilinis talaga nila yung ano eh. Kinontaminate nila yung mga ebidensya para tapos na yung kaso. Paano? Ano pang bubungkalin namin? Wala na kaming mabubungkal.
Hindi na rin daw nilang makuhang magalit sa mga salarin dahil kailangan din nilang magpatawad.
Lahat gagawin namin para ma- ma- mabigyan naman ng justice si tatay. Ma- malaman din naman nila kung ano talaga yung nangyari. Dadating din naman na mananagot at mananagot pa rin naman sila eh. Sila na rin ang magdadala niyan eh.
Magpasahanggang ngayon ay wala pang sospek ang naparurusahan sa pagpatay kay Bishop Alberto Ramento. Pero hindi naman daw nawawala ng pag-asa ang pamilya, kaibigan at tagasunod ni Bishop Ramento at hangad nila ang agarang resulta sa kanyang kaso. Magandang gabi. Ako si Martin Andanar. Hanggang sa susunod na pagbabalik tanaw at pagtuklas ng katotohanan dito sa Crime Klasik.